Ang ganap natin sa sep-, sa ating selebrasyon sa third anniversary ng K M G ay five days celebration. Gaganapin yan sa Novatown Restaurant mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi araw-araw. Araw-araw po yan, mula Lunes hanggang Biyernes. Ang Novatown Restaurant ay nasa Quezon City, bandang Novaliches. Kanya-kanyang hanap na lang, may Waze naman yan mga kasosyo. Mula Lunes hanggang Biyernes. Kaso limited lang ang ating bisita. Limited lang, hindi kayang pumunta lahat. sixty person lang per day ang pwedeng pumunta. Ang event mula day one hanggang day two ay may iba-ibang pag-uusapan, may iba-ibang topic. Pero naka-livestream ito sa loob nga lang ng Kasosyo App. Kung nasa loob kayo ng Kasosyo App, malalive, ma-access nyo ng live yung event mula alas nuwebe hanggang alas, mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi. Se-set up ko yun na parang kasama rin namin kayo yung mga nasa live, yung mga nasa Zoom meeting, ay nasa tambayan. I-set up ko yun na parang nasa, nandoon din kayo sa event mismo. Ayos? So makaka-attend na kayo kung nasa loob kayo ng Kasosyo App. Anong ganap sa day one, day two, day three, day four, day five? Anong mga ganap? Share ko yung aking screen. Ayan, kita po ba mga kasosyo yung eh, parang Excel? Ayan, okay. Sa Lunes, lahat ng araw may mahalagang topic. Same-same lang. Pero ina-encourage ko na isang araw lang ang puntahan nyo para ma-entertain ko ng iba-iba yung mga kasosyo natin. Sa day one, na pag-usapan yung structured membership ng ating grupo. Magiging official na tayong grupo. Kung paano i-set up yan, yun ang i-discuss ko dyan. At yung implementation ng tatlo sa Kasosyo Project, sa Kasosyo twelve projects natin. Yung about sa membership, about sa mga consultant, at sa Kasosyo contents natin. Diyan ko rin i-discuss yun. Tapos may magsasalitang isang consultant, legalities yung pag-uusapan sa day one na topic. At magdi-discuss din ako sa day one about sa technique sa isa sa five business model na sumasabog, which is yung licensing business technique. I-discuss ko sa inyo dyan kung paano nyo ma-execute yan nang walang ginagastos na pera. At magkakaroon din tayo ng Kasosyo Entertainment. May, inter- may kasosyo na mag-entertain, na magpapakita ng gilas sa araw na yan. At may kasosyo speaker din tayo. May tatawagin akong isang kasosyo na magtotok din sa araw na yan. At iba pa.
Sa day two naman, ang second year anniversary ng Kasosyo App. I-discuss natin dyan sa day two ang buong Kasosyo system natin. Kung paano tayo magduduktong-duktong sa, ay pwe, ng maayos sa pamamagitan ng Kasosyo App. Ilalunch na natin ang Kasosyo App two point zero, ang next level ng Kasosyo App, kung saan tayo magduduktong-duktong na. Pati ang Kasosyo, ang Kasosyo Business Database natin, ilalunch na rin natin dyan, at yung mga Kasosyo Trainings. Yung Kasosyo Trainings, dyan ko rin i-discuss sa day two. May magtotalk din na Kasosyo Consultant about sa software. Kung mag, kung mag-expand kayo through software, may Kasosyo Consultant tayo, yung mga partner ko din, na magdi-discuss about sa software. At kung paano kayo magiging software ang negosyo nyo, anong diskarte na kahit wala kayong pera, paano yun? Sa day pa, sa day three, i-discuss ko naman ang, ang clear path papuntang level one to level five. Ano ang dapat na sundin? Masabi na natin step by step para lahat ng kasosyo makatawid mula level one to level five. Sa day three ko yun i-discuss. At magsasalita rin ang mga kasosyo consultant natin about sa franchising at kung paano kayo magpapa-franchise ng walang pera. I-discuss ko rin yung technique na yon. Sa day four naman, about sa Kasosyo Investment Fund natin. More on investing. Kaya pinapasok na natin unti-unti yung usaping investment o pera-pera na negosyo kasi malaking elemento yan sa pagpapalaki ng mga negosyo ng ibang mga kasosyo. Sa day four ko yon i-discuss. At kung paano kayo magkakaroon ng platform ng walang pera. Paano sasabog ang negosyo nyo through platform ng walang pera. I-discuss natin ang tatlo sa kasosyo projects natin na about investments, about at saka sa scammer department natin. Pag may mga nang scam-scam, may isa-set up na tayong mga kasosyo, ay di, na departamento about sa mga pag-aabol sa mga scammer. Ayos? At sa day five, ay di-discuss natin ay ang kasosyong malapit global natin. Kung paano talaga natin mababago ang mundo, anong mga future steps pa natin, at about sa kasosyo headquarters natin, sa kasosyo future mga events, sa kasosyo businesses na mga itatayo natin, sa day five ko yan i-discuss. At magsasalita ang isang kasosyo consultant natin about sa human resource, about sa H R, kung paano nyo bibigyan ng kontrata ang inyong mga tao, kung paano set up niyan, kasi lahat tayo may problema sa tao. Ipapakilala ko sa inyo yung consultant ko o partner ko about sa human resources. At kung paano kayo magkakaroon ng manpower o agency sa pagpapalaki ng inyong negosyo kung yan ang napili nyo, kahit na wala kayong gagamiting pera. So, kada araw, may mahalagang topic. Pero isa lang dyan ang ini-encourage ko na daluhan nyo mga kasosyo. Huwag mag-alala, lahat ng live, naka-live stream sa loob ng Kasosyo App at yung mga mahalagang segment, may replay din sa loob ng Kasosyo App. Basta kada araw, busog na busog tayo sa ganap.
Mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi. Yon ang ganap natin sa kada araw sa buong one week event natin ng selebrasyon. Ano pa ang ibang ganap? Ang iba pang ganap ay share. Ito. Kita nyo po ba yung Photoshop? Kasosyo ako, first ever grand meetup. Kita nyo po mga kasosyo? O, yan. O, ito yung official card natin. Kanina ko lang po natapos. Ito ang buong ganap sa kada araw. Ang first ever, eh, first ever grand meetup natin ay mula September eleven, Monday yan, hanggang September fifteen. Araw-araw yan, mula Lunes hanggang Friday. Mula nine A M up to nine P M. Ang venue ay sa Nova Town Restaurant. sixty person lang ang pwedeng umattend kada araw. Ang mga ganap, yung special topic na sinabi ko kanina. Tapos, lahat ng a-attend, yung sixty nga a-attend, mapipicture sa Kasosyo T V na gagawin natin. Magsasalita kayo doon na, ipipi-, na sasabihin nyo yung mga negosyo nyo, kayo, kung gusto nyo lang ha, at yung negosyo nyo at ano yung aral na nakuha nyo sa Kasosyo Principle na ginamit nyo para ma-feature kayo sa Kasosyo T V natin. So, libreng exposure yan. Tapos, lahat ng dadal-, dadalo, pwedeng magpa-shoutout sa akin ng business nyo o product, magbibideo tayo isa-isa doon. Para marketing nyo na rin. At pwede rin kayo magdala ng mga product nyo para ma-network dun sa ibang mga dadating pa at para makita ko o makapag-picture kayo kasama yung, makapag-picture tayo kasama yung product nyo o ako kasama yung product nyo. At lahat ng na-attend, official kasosyo member na. Magkakaroon na tayo ng official na mga member. Mula sa katapusan ng anibersaryo natin, sarado na yon. Hindi naman sarado na. Ibig sabihin, yun na yung official na mga founding member ng group natin. After nun, iba na yung trato ko sa mga bagong papasok. Ibig sabihin, ito na yung founding member natin. Tayo na magpa-participate sa Grand Meetup at sa lahat ng mga nakakasalamuha ko ngayon dito. Gagawin na natin official yan. At kapag umattend kayo sa Grand Meetup natin, mga kasosyo, mapapasama kayo sa first ever group pic. History to mga kasosyo. Unang beses natin magpipicture na group picture natin. Pagsasama-samahin ko lahat ng picture ng mula Lunes hanggang Friday at yung picture na yon, isasabit natin sa lahat ng kasosyo headquarters na matatayo natin. History ang picture na yan mga kasosyo. Pag napasama ang mukha nyo dyan sa picture na yan, Habang buhay nang nandoon yung larawan nyo sa lahat ng itatayo nating Kasosyo Headquarters sa buong Pilipinas at sa buong mundo. First ever grand meetup, ganong kahalaga ang meetup na yan. At sumunod, unlimited na restaurant pagkain. Unlimited na pagkain natin mula umaga hanggang gabi. Novatown na restaurant at iba pa. Wala nang problema sa pagkain. Hindi putyo-putyong pagkain. Restaurant grade na pagkain tayo. Unlimited na kape na rin tayo. At unlimited na kwentuhan din tayo mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi. At pag umattend kayo, immune kayo sa pagtaas ng Kasosyo App membership. Tataas ang membership ng Kasosyo App, pero immune kayo doon. Mananatili kayo sa mababang member, mem, subscri- subscription fee ng Kasosyo App natin. Kung hindi kayo maka-attend sa live meetup, ay de, kung hindi kayo maka-attend sa grand meetup, kasi naubusan na kayo ng slot, o nasa, o nasa abroad kayo, pag nasa loob kayo ng Kasosyo App, live stream yung, yung event natin mula alas nuwebe hanggang alas nuwebe, mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi. Live stream yon. Gagawa ko ng paraan na parang nandoon kayo sa venue. Maniwala kayo sa akin mga kasosyo. Kahit nakasa, nasa live stream lang kayo, parang nandoon kayo. Kaya kung gusto niyo mag-participate, pasok lang kayo sa loob ng Kasosyo App. At yung mga replay nasa loob naman ng Kasosyo App. At kung nasa loob kayo ng Kasosyo App, bago matapos yung event, immune kayo sa pagtaas ng membership. Tataas ang membership fee natin sa Kasosyo App. Bakit? Kasi ilalabas na natin yung mga bagong feature. Pero pag nakapasok kayo bago matapos ang event ng Kasosyo App o bago mag-September eleven, magsimula pala ang event, hindi kayo kasama sa increase. Forever pa rin kayong mananatili dun sa mababang subscription fee. Sobrang itat sobrang magtataas ang subscription fee natin sa Kasosyo App. Bakit? Tapos na yung unang feature. Tayo yung mga unang sumuporta. Kaya yung mga susunod na bagong papasok, mataas na yung singil natin sa kanila. Kasi tayo yung founding member eh. Tayo yung nagbigay ng value. At kung umattend kayo sa Grand Meetup at or nasa loob kayo ng Kasosyo App, automatic official member na kayo. Hindi ganun kahigpit, pero yung mga susunod na papasok, sobrang higpit na natin. Tayo na yung nagbigay ng value sa grupo, tayo na yung mga unang miyembro, kaya check na agad yon, official member. Matatanggal lang kayo bilang member kung na-bad trip ako sa inyo. Matik, tanggal agad. Ganun lang kasimple. Okay. Pag umattend kayo ng Grand Meetup, may bonus. Ano yung bonus? I-discuss ko sa inyo ang matinding sikreto ngayon.
Which is, eto sa event lang to, hindi ko ila-livestream ha. Sa event lang to. How to vlog effortlessly. Paano mag-vlog na walang kahirap-hirap at kumita kayo ng isang daang libo kada araw na extra at pre-marketing pa sa mga negosyo nyo. Ano yung na-figure out kong diskarte para walang katrabaho-trabaho yung pagbablog nyo na yan? At yung, at yung napakalaking benepisyo sa marketing sa negosyo nyo at may chance pa kayong kumita ng isang daang libo extra kada buwan. Kaso sa event ko lang yung di-discuss ha, yung sekreto na yan. Sekreto ko pala. Share ko sa inyo, wala naman ako pinagdadamot sa inyo mga kasosyo. Garantisado. Guaranteed. Ano mga kasosyo? Guaranteed. Sa event mga kasosyo, may budget tayo para ma-execute natin tong five days event. Kukuha ko ng security, kukuha ko ng parkingan, kukuha tayo ng mga pagkain, kukuha tayo ng mga magsiserve sa atin, at magsiset up tayo. May bayad lang ang kada person na attend. two hundred, ay, two thousand nine hundred ninety kada isang tao. May ba-, sinabi ko noong nakaraan, libre. Hindi pala kakayaning libre mga kasosyo. Kasi pag libre, maglalabo-labo tayo doon. Magkakagulo, sayang oras sa kaguluhan, plus yung seguridad natin, malabo. Kahit sino pwedeng dumating. Kaya maunawaan nyo na lang na kailangan nating may budget. two thousand nine hundred ninety kada isang tao. Isang araw lang yon. Kasi ina-encourage ko na isang araw lang kayo umattend para magkaroon ng slot naman yung iba. Huwag kayong mag-alala, magiging sulit ang kada araw na punta nyo, ang isang araw na punta nyo. Kung paano magparehistro, mag-message lang kayo sa page, sa Facebook page ko na Arvin Orubia page. Sasagutin kayo nung sasagot doon kung paano set up dyan. Garantisado, pag hindi kayo umuwi ng puno ng pag-asa at masaya, babalik ko yung pera nyo. Garantisado po, seryoso. Pag hindi kayo umuwi ng puno ng pag-asa at hindi kayo masaya sa pinunta nyong event na yon, babalik ko yung two thousand nine hundred ninety. Ayos mga kasosyo, matinding trabaho to, five days event to. Mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi, nandyan na ako. Para makita ko kayo at makadaungang palad ko lahat ng magri-risk na pumunta at lahat na mag-spend ng kanilang spare na money para sumuporta sa ating first ever grand meetup. Hinihikayat ko lahat ng seryosong kasosyo na tulungan niyo po ako at samahan sa ating unang pagga-grand meetup. Sana makasama ko kayo dyan mga kasosyo sa grand meetup na yan. At kung hindi man, pasok kayo sa loob ng kasosyo app para pa rin tayo magkakasama, magkakasama. Pero yung picture, hindi ko mapangako na kasama yung mga nasa loob ng nasa live. Kasi ang hirap naman nun.
Ayos mga kasosyo? Yung grand picture na lang na isasabit natin sa lahat ng Kasosyo Headquarters, napaka-valuable na nun. History in the making itong gagawin natin mga kasosyo. Tayo ang founding member ng Kasosyong Malupit Group. Tayo ang magpapasimula lahat ng malaking pagbabagong pagtutulong-tulungan natin. Kaya asahan ko kayo makapunta mga kasosyo, hintayin ko kayo makapunta. Sa mga gusto mag-commit, mga gusto magparehistro na, mag-reserve na kayo ng slot nyo kasi may limit po ang kada araw. Mag-message lang kaso sa aking Facebook page, Arvin Orubia page. Mag- Mag-message lang doon at yung ibang detalye, kung paano kayo magpapareserve, sasagutin na lang po kayo doon. Naintindihan po mga kasosyo? Ngayon pa lang po, ay hindi. Kanina lang po ako nagsimula na asikasuhin to at nakapokus na ako dito hanggang sa darating na event. Salamat na rin, shoutout na rin sa Nova Town Restaurant sa pagbibigay sa atin ng libreng venue doon na magamit ng limang araw. At wala na rin kahassle-hassle. Doon na lang ta- doon tayo para atin din mismo. Ayos mga kasosyo? Oh, sa mga interesado po at gusto na magpa-reserve ng slot dahil li- super limited tayo, pasensya na po, hindi ma-entertain lahat. Pwede mo magsama ng asawa. Pwede mag-usap na lang po doon sa, sa Facebook page mga kasosyo doon sa ibang inquiry. Ayos? O, sino po may question about anything? Super excited na ako makita kayo mga kasosyo. Unang beses natin mag-grand meetup. Kinakabahan ako partially, pero mas excited ako na makakasama kayo mga kasosyo. Super excited sa grand picture. Yung picture in the making. Mag-grand, mag-group pic tayo na kahit saan for the rest ng ta- sa habang buhay ng Kasosyong Malupit Group, nakasabit yung unang mga larawan na yun. Tayo yun. Yung nagbigay ng value sa grupo na to. Tayo lahat yun mga kasosyo. Nakaka-excite. Bubuksan na natin ang grupo natin in person. Matagal ako nagtago sa inyo online. Hindi ako nagpapakita. Pero this time, eto na to. Magdidikit-dikit na po talaga tayo. Ayos? O, message lang po sa aking page, Arvin Orubia, sa mga gusto na magpa-reserve at kumuha ng slot. Kung magre-reply, baka bukas na makareply yung magre-reply sa inyo. Op! Shout out sa loob ng stop share. Yan. Shout out sa loob ng mga kasama ko dito sa loob ng Zoom meeting. Sila kasosyong V- Kasosyong Miguel, wow, nine to nine P M. Kailangan po ba mula Monday hanggang Friday makattend? Hindi po, ini-encourage ko po na isang araw lang yung attendan nyo. Talaga. Para yung ibang, yung iba namang kasosyo ang makapunta ng ibang araw. Para lahat ng pupunta, makasalamuha ko talaga, makakwentuhan. Tapos meron pa nga doong bibidyoan kayo para ma-feature yung mga negosyo nyo. At iba pang mga gagawin natin. Pero sigurado, nine A M to nine P M ang event. nine A M to tanghalian, networking, na, networking tayo, mingle-mingle, kwento-kwentuhan, kainan. Tapos, one P M to five P M marahil hanggang six P M, yung discussion ko ng mga sinabi kong topic. Tapos after nun, mingling ulit, networking ulit, tapos kainan ulit hanggang alas nuwebe na ng gabi. So buong, buong araw tayo. Kaya ngayon lang ako nag-announce sa mga kasosyo kasi lahat ng option tinignan ko po. Tinig, tinignan kong kumuha tayo ng pwesto, kumuha tayo ng event, sa, mag-event tayo sa World Trade Center. Mag-event tayo sa Mega Mall. Mag-event tayo sa mga malalaking conference. Mag-event tayo sa malaking, alam niyo yun, yung mga malalaking lugar. Ang gastos din po ay mag-iisang milyon isang araw lang. Tapos, apat na oras lang yung event. Naintindihan niyo yung dilema, kasosyo, mga kasosyo? Kung tayo pwesto sa malaking lugar talaga, ang laki ng budget, tapos wala pang pagkain yun, tapos ang pinaka-ayoko, yung saglit lang. Hindi pwedeng saglit sa grupo natin. Ang tagal nating mag-discuss ng isang topic eh. Hindi pwedeng apat na oras lang. Tapos magchichika-chikahan pa tayo, magkikwento-kwento, magpipicture taking, apat na oras lang. Tapos ang bayad, sampun libo kada tao, sampun libo kada kasosyo. Tapos magbibihis pa tayo ng maayos, gagastos pa tayo ng malaki sa pagpunta doon. Hindi sulit. Yung oras pa lang, panalong-panalo na tayo dito. Salamat na lang sa Diyos kasi nagkaroon kami ng restaurant nung March. Kasi kung hindi, wala akong option kung hindi kumuha tayo ng malaking pwesto at sa mamahalin. At ang budget, ten K per head. Tapos, four hours lang. Hindi sulit. Sayang. Sabi ni Kasosyo James, priority po ba yung mga naka, nasa Kasosyo app? Opo, may pagka-priority yung mga nasa Kasosyo app kasi sila yung matagal nang sumuporta. Kaya, kaya mag-express na kayo ng interest nyo para magpalista at mag-commit.